So hi guys, welcome back sa ating YouTube channel at Facebook page na rin. So mga katropa, nandito tayo sa F C Farm. Eto, ang gaganda guys ng mga manok dito. Ito tour ko kayo guys sa ano, sa babuyan at saka sa dito na rin manukan. Uh, tingnan natin kung ano yung uh, makikita natin dyan. Tara. Ito guys, ang gaganda ng mga manok dito. Ito pa oh, wow. Yan ang mga magagandang manok. Diyos ko, para akong nagugutom. <laughs> Para akong nagugutom guys sa mga manok na to. Diba? Talagang ang gaganda guys ng katawan oh. Ayun oh, nakita mo oh. Bilugan na bilugan yung mga katawan. Ayan. So maganda yan, palahian na ano, na mga manok. At ito nga. Ito, mamayang hapon guys, ano, napakarami na ditong mga ano, manok. Syempre guys, ayan, sponsor Bitwin Pro. Ayan. Talaga naman user ng Bitwin Pro. Nakita niyo naman guys yung mga manok na katulad nito. Ayan, nakita niyo Bitmin Pro yung ginagamit. Kasi nga guys, yung Bitmin Pro, kompleto. May immunity enhancer, energy enhancer, tapos digestion enhancer, at growth enhancer na rin. Meron pang anti-stress. Ayun. Kaya naman guys, nakita nyo tong mga manok na to. Ayan oh, talaga naman sulit na sulit ano. Ayan oh, nakita nyo naman yung laki. Oh, talagang ayan oh, hindi kayo guys mapapahiya sa mga katropa nyo kapag pinadalaw nyo dito. At ito na nga guys yung mga manok na sinasabi ko. Nakita nyo naman, ang dami-dami kung paano guys sa uh, mangitlog yung mga manok na yan. <clears throat> At ito pa guys, hihiramin natin tong mga ibang manok dito doon sa kabilang farm at magpapalahi tayo. Magpaparami rin tayo guys ng mga manok doon. Ayan, nakita nyo naman guys, oh, ang gaganda. Oh, san ka pa? Oh. Ayun pa yung iba oh. Eto oh. Oh, ayun. At ito na nga guys, ito gustong gusto ko, trip ko tong manok na to. Ito din, ayan. Nakita nyo naman oh, talagang nakaka ano yung forma, di ba? Talagang pang big time na big time ano, parang mayaman na mayaman tong manok na to ha. Tapos ito pa oh, ayun oh. So kaya tayo napunta ngayong araw na to guys dito sa babuyan ay syempre titingnan natin guys yung baboy kung buntis na ba. At sisilipin natin ah, yung pinapakain dito. <clears throat> At uh, titingnan nga natin ano ba yung pwede pang magawa dito para at least ah, tuluyan na nga talagang magdire-diretso yung pagbubuntis ng baboy. So ito guys, kayo na yung humusga. Ano, sa tingin ninyo, buntis ba yung baboy o ano? So ito guys, yung Ano na, nakailang buwan na, na pagpapasampa dito. Pero sa tingin ko guys, mukhang buntis na. This time buntis na talaga tong baboy na to. Kasi guys, nung unang, uh, pa, nung unang pinasampahan to, eh, four months na nagantay, three months and three weeks, talagang hindi guys nanganak. Tapos eto nga, pinasampahan na ulit mga nakaraang buwan. Tapos eto, hindi naman siya naglalandi, awa naman ng Diyos. So para sa akin guys, tingin ko dito, tuluyan na nga talagang buntis etong uh, baboy na to. So okay naman guys yung laki ng tiyan. Ayan, so kahit yung iba guys na mga expert na talagang hindi rin nila masabi kung buntis na. Pero para sa akin guys, buntis na talaga tong baboy na to. Uh, kung sakasakali kung matutuluyan guys, ito yung unang pagbubuntis na ito. Dahil nga guys, nung naglandi ito, pang ilang landi niya rin naman, eh hindi nga nagtuloy. Buntis hangin yung nangyari dito sa baboy na to. Kaya nga guys, napakalaki na ng investment dito sa inahing baboy na to. Uh, para sa akin, ayos yung tiyan, ayos yung laki na guys ng ano, ng tiyan niya, ayos naman yung mga dede. Um, kumbaga, yung pagkalaki guys ng tiyan niya, parang may senyales talaga na buntis na tong uh, alagang baboy na to. At saka guys, dito, tungkol naman sa pakain ng baboy na katulad nito, eh talagang dati kasi hindi guys dinayet yung time na uh, unang paglalandi, uh, yung nakailang landi na, unang pagpapasampa, eh hindi guys dinayet. So usually guys, marami tayong mga katropa, ang advice talaga nila guys, kapag pinasampahan mo yung baboy, eh dapat talaga guys dinadayet mo sa una at ikalawang buwan ng uh, pagbubuntis ng baboy. Ito ay upang maiwasan yung sobrang init uh, sa tiyan ng uh, mga inahing baboy at tuluyan ngang mabuo yung ipinagbubuntis nitong mga piglets. Uh, makakatulong yun para at least hindi mahirapan ang baboy sa pag-a-adjust ng uh, pagbubuntis. Lalong-lalo na dun sa mga inahin, katulad nito, unang pagbubuntis niya kung sakasakali. Uh, maswerte naman tayo guys, uh, nag-advise din tayo sa kanila na uh, huwag pakainin ng marami sa unang buwan. At ito naman guys, hindi natin to nakikitaan ng senyales na naglalandi ulit itong baboy na to. Uh, makaraang uh, pasampahan ulit at pabulugan. So isa yun sa magandang bagay na improvements na nakikita natin. At ito naman guys, nakita nyo naman yung tiyan, di ba? So sino ba naman ang makakapagsabi na hindi buntis yung baboy na to? Ayos na ayos naman guys yung tiyan. Ayan o, medyo may laylay-laylay na. So usually guys, dun sa mga baboy natin dati na uh, tuluyang nagbuntis din talaga. So nakikita natin guys yung mga ganitong senyales. At hindi naman guys sobrang taba na itong baboy na to, hindi siya mataba, tama lang. At uh, tama lang din yung laki niya at saka taas. More than one hundred twenty kilos, enough na para at least yung baboy is maging ready sa pagbubuntis. Okay naman guys yung kanyang mga suso, ayos naman. At eto maya-maya lang guys, pakakainin na rin to. At yung tirahan niya naman guys, ayos naman. Uh, nami-maintain naman kahit papano.
At yung pagdating naman sa health, pagdating naman sa pakain guys, ang pinapakain dito punong feeds. Kaya naman talaga concern na rin yung may-ari guys kung ano, kung talagang buntis yung baboy na to. So sa atin kasi guys bilang isang namumuhunan, uh, importante guys na kung ano yung uh, gastos natin, eh mabawi rin natin sa mga uh, baboy na pinapalaki, di ba? Uh, kasi hindi biro guys, hindi biro na ang pag-aalaga ng baboy ngayon, aminin na natin yan. So lahat tayo nakakaalam yan, mga magkakatropa. Kaya importante na <clears throat> uh, sa bawat araw na lumilipas, lalong-lalo na kung nag-aalaga ng mga inahing baboy, eh, magresulta at uh, tuluyan talagang mabuntis yung inahing baboy at magresulta sa maraming uh, anak, maraming piglets. Eto guys, kung sakasakali, unang panganganak na ito, ang uh, alagang baboy na to. Pero sa para sa atin yung sign nito na talagang buntis yung baboy is uh, nakikita natin sa physical na katangian at sa physical niya na sitwasyon ngayon. Nakita natin guys na medyo laylay etong uh, tiyan niya. Uh, sa tingin natin may laman na to na mga ano, na mga piglets. At uh, wag lang guys masyadong lumobo to. Uh, uh, first two months ng pag-aalaga nito mula ng pasampahan, eh talagang kailangan i-diet. Sa ika-third month, saka lang tayo guys magdagdag ng pakain para at least uh, masuportahan yung mga piglet sa tiyan niya. At pagdating naman guys sa ika one hundred ten days, unti-unti na tayo mag-diet hanggang sa mga anak. So usually ganun yan lang naman yung usual practice. eighty-five days, na, uh, ninety days before uh, ninety days ng pagbubuntis o one hundred days, uh, two weeks bago manganak. So pwede na tayo na nating ipurga guys. So uh, one week before na manganak, pwede na nating uh, purgahin yung ating mga alaga. Pero make sure din guys sa uh, ika eighty-five days at saka ika uh, one hundred days, eh pwede rin natin tayo guys na magturok ng iron para at least masuportahan yung mga uh, vitamina na kailangan ng ating mga alagang baboy. At sa time naman guys na malapit ng mga anak ang ating mga alaga, make sure uh, vitamin B complex para manumbalik yung lakas nitong uh, uh, mga inahing baboy. Importante guys yung pagpupurga sa mga inahing baboy bago manganak kasi talagang para maging healthy rin guys yung uh, uh, mga piglets na lalabas dito sa inahing baboy na to. So yun lang guys, ayan na binisita lang natin to, uh, tong mommy pig na to, at uh, happy tayo at nakapasyal ulit tayo dito sa uh, babuyang walang amoy dito pa rin sa uh, inahing baboy na to na napakaganda, napakaselan talagang ano, uh, nakailang ano na dito, nakailang A I na. Pero sabi nga nila sa negosyo ng pagbababoyan, walang sukuan, ang sumuko uh, talo. Pero kapag hindi ka naman sumuko, eh, may posibilidad na bumingo ka rin, di ba?
Guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko YouTube channel. Ayan, so dito pa rin guys sa F C Farm. Ito na yung mga manok na talaga namang ano. Ayun na, hinihintay na tayo. Ayun pa, ayun pa, ayun pa. Talaga naman, mga fans club ano, manok yung fans club ano. Tayo lang yata yung vlogger na ang mga fans club natin manok at saka mga baboy ano. Kasi yung ibang mga vlogger, mga uh, fans club nila talagang mga tao ano, pero tayo <laughs> yung manok at saka baboy yung fans club natin ano. Uh, kapag dumating tayo talagang naglalapitan pati aso ano. So eto guys, flex ko lang ang napakagandang mga manok dito sa farm na to. Talagang eto. Ang sarap magtinola, nakakagutom. Ay, ay, ayun pa guys yung mga iba oh. At ayun pa. Ayun pa. Oh, talaga naman. At ayun pa guys yung mga ibang mga uh, manok. So eto guys, talagang nagaganda na ako guys sa lahi nitong mga manok na to. Siguro kung bibilhin to medyo mahal ano. Uh, magagandang lahi, talagang mixed race na to guys. Talagang uh, upgraded, level up. Kumbaga pinagsama-sama na yung mga magagandang lahi sa manok na to. Ayan. At ito pa guys, oh, nakita nyo naman oh, magkano kaya to kung bibilhin. Baka kasama to dun sa fifteen K ano. <laughs> Hanip ano, talagang fifteen K. Ah, yung sikat na sikat ngayon, yung viral ano. Eto, kapag may mga manok ka na ganito, talagang sulit na sulit ano, talagang uh, marirelax ka sa farm. Guys, eto, napakaganda ring taniman dito. Ayun pa. Eto. Susulit na sulit yung pamamasyal natin guys dito sa uh, farm. At yun nga guys, nakita natin yung mga alagang baboy na sana guys, uh, buntis na talaga yung uh, inahing baboy para at least masulit yung puhunan at uh, manganak ng marami. So lahat naman guys ng mga magbaboy talagang yun yung gusto. Siyempre alam naman natin sa pagpapasampa lang sa baboy magkano na yung nagastos, diba? one K minimum. Uh, iba pa yung uulitin na pagpapasampa kapag hindi guys tuluyang nabuntis yung uh, baboy. Siyempre maliban doon yung pag-aantay mo, sayang yung oras kasi sa bawat uh, uh, buwan uh, minimum na gagastos ka guys ng uh, two thousand hanggang uh, three thousand pesos sa isang inahing baboy uh, sa pag-aantay mo kung buntis o hindi. So monthly yon, diba? So i-multiply mo kung ilang buwan natitengga yung baboy tapos hindi rin pala buntis. So yun yung hirap pag nag-aalaga guys ng mga inahin. Kaya uh, importante na minomonitor natin para at least masiguro natin na buntis at saka maging profitable yung business natin na negosyong baboyan. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may